Yeah, yeah, yeah. Wait a minute, get it how you live it.
Madali lang to, mga lods. Paano ko ginawa to? Shoutout po pala sa mga nagtatanong. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go. Sa mga transition na gagawin po natin ganito, kailangan po natin ng clear shot o yung walang tao. Tapos po, umakting po ako dyan, kunyaring may humahabol, sabay tumalon po ako. Then, kung saan po tayo tumalon, doon po natin ilalaglag yung ating sombrero. Pwede naman po kung anong bagay ang suot nyo, ang ilaglag nyo dyan. Pwedeng t-shirt o kaya yung brief nyo o short. Tapos po, huwag nyo na pong gagalawin yung sombrerong yan o yung item na ilaglag nyo po dyan. Tapos po, may karakter po tayo na kunyaring humahabol, tapos dinampot po yung sombrero, sabay inihagis po uli. Tapos po, bumalik po uli ako dyan. Then, sinuot ko po uli yung sombrero, sabay tumalon, kunwaring may ginulat. Focus po tayo sa unang umakting ako na kunwaring may humahabol po sa akin. Then, sa pagtalon ko po, focus po tayo. Yung bago po ako bumaba. Habang nasa ere pa po ako, stay lang po tayo dyan. Tapos po, piliin po natin yung split. Tapos po, yung sobra, hindi natin kailangan, burahin po natin. Then, hold po natin, tapos ipalit po natin doon sa unahan. Hindi pa po tayo tapos dyan, stay lang po tayo sa pinakadulo niyan. Tapos po, hanapin po natin sa baba yung freeze. Piliin po natin yung freeze. Kapag may naka-freeze na po tayo, ibababa po natin yan gamit ang overlay. Hanapin lang po natin yung overlay sa baba. Then, hindi pa po tayo tapos dyan. Stay pa rin po tayo dyan. Tapos po, piliin po uli natin sa baba yung remove BG. Then, auto removal. Kapag goods na po, piliin naman po natin yung customize cutout. Tapos po, piliin lang po natin yung erase dyan. Tapos po, i-shades lang po natin yung character natin. Itira lang po natin yung ating sombrero. Then, antayin lang po natin mag-green check yung nasa gilid. Kapag goods na, yan, sombrero na lang po ang natira dyan. Then, focus naman po tayo dun sa sombrerong inihagis po natin. Mag-timing po ulit tayo dyan habang nasa ere pa po yung sombrero. Tigil lang po tayo dyan, tapos piliin po natin yung split. Tapos po yung nasa unahan, burahin po natin. Then, abante po tayo, mag-split po tayo dyan uli. Tapos po, ibaba po uli natin yan gamit ang overlay. Tapos po, dalhin po natin sa unahan. Tapat lang po natin dyan sa ginawa natin kanina. Then, i-zoom po muna natin yung ginagawa natin. Habang nagsusum po tayo, focus po kayo sa taas. Yung mga number, nagbabago yan pag nagsusum po tayo. Then, stay lang po tayo dyan sa unahan yan. Saka po natin piliin yung diamond. Kapag may diamond na po, abante po tayo. Kapag nagputi na po yung diamond, tigil po tayo dyan. Tapos po yung nasa baba niyan, idikit lang po natin dyan sa puting guhit. Kapag goods na, stay pa rin po tayo dyan. Focus po tayo sa sombrero natin. Yung nasa taas na sombrero, idikit lang po natin dyan sa baba. Kapag goods na, yung sobra, iburahin po natin. Tapos po yung nasa baba, idikit na po natin dyan sa ibabaw.
Kapag goods na po tayo dyan, kunin naman po natin yung iduduktong natin dyan. Tapos po, burahin po muna natin yung hindi natin kailangan dyan. Split tapos delete lang po. Then, ibaba din po natin yan gamit ang overlay. Iduktong po uli natin yan dun sa huli natin ginawa. Tapos po, stay lang po tayo dyan. Then, focus po tayo sa baba. Hanapin po natin sa baba yung mask.
Then, piliin po natin yung horizontal. Then, itayo lang po natin. Tapos po, i-timing po natin yung ating character basta hindi pa po makakadikit siya sa horizontal. Tapos po, i-adjust din po natin yung puting bilog na may arrow para hindi po halatang may guhit dyan. Pag goods na, stay pa rin po tayo dyan. Tapos, piliin po natin yung split. Stay pa rin po tayo dyan. Tapos, balik po tayo sa mask. Then, piliin po natin yung none. Ang nasa unahan po, yan po yung may horizontal. Kapag goods na po tayo dyan, kunin naman po natin yung last part na kaduktong niyan. Baba rin po uli natin yan gamit ang overlay po uli. Tapos po, dalhin po uli natin yan dyan. Hindi pa po tayo tapos dyan, stay lang po tayo dyan. Tapos piliin po uli natin sa baba yung mask. Then, horizontal po uli. Ganun po uli, itayo po uli natin yan. Tapos po, focus po muna tayo sa ibabaw niyan. Focus po uli tayo sa sombrero habang nasa ibabaw pa po yan. Stay lang po uli tayo dyan, tapos piliin po uli natin yung freeze. Tapos po yung pinreeze natin, ibaba po natin yan dyan sa baba niyan. Tapos po yung kaduktong sa ibabaw, idikit lang po natin. Stay pa rin po tayo doon sa ibinaba natin. Piliin po uli natin sa baba yung remove BG. Tapos po custom removal. Adjust lang po natin yung brush size, tapos piliin po natin yung brush. Brushin po natin yung ating sombrero. Papulahin lang po natin yung sombrero. Kapag goods na po tayo dyan, stay lang po tayo sa unahan niyan. Piliin po uli natin yung diamond. Kapag may diamond na po, medyo isim po muna natin yan. Balik po muna tayo sa unahan. Tapos po, abante po tayo konti. Stay lang po natin dyan yung puting guhit, tapos yung nasa gitna, idikit po natin. Then balik po tayo sa ibaba. Tapos po yung sombrero natin, ilagay lang po natin sa ulo ng ating karakter. Tapos po, stay lang po tayo dyan, piliin po natin yung split. Delete po natin yung di natin kailangan. Next po natin yung nasa ibabaw niyan. Stay lang po tayo sa unahan niyan dahil maglalagay din po tayo ng diamond dyan. Kapag may diamond na po, punta naman po ulit tayo sa mask. Horizontal po uli ang ginamit natin dyan. Tapos yung horizontal, lalagay lang po natin sa pagitan ng ating dalawang karakter. Then, abante po uli tayo kapag nagputi na yung diamond na una natin ilagay, saka po tayo maglagay po uli ng diamond. Tapos po, abante po uli habang nagalaw po yung dalawang karakter natin, dapat nasa gitna pa rin po o nasa pagitan pa rin po yung ating horizontal. Basta po yung hindi maghahagip yung kanilang katawan. Basta make sure nyo lang po mga lods na pagputi na yung diamond, saka po natin gagalawin yung horizontal. Kusa na pong magkaka-diamond na yan pag ginagalaw yung ating horizontal. Sundan nyo na lang po ang ginagawa ko dyan hanggang sa makarating na po tayo sa dulo. Kapag goods na po tayo dyan, check po natin. Finally, kapag all goods na po, ready to export na po natin yan.
Nasundan po ba? Diba madali lang? Shoutout po pala sa mga nagtatanong. At kung nasundan, comment ka naman sa baba kung anong experience mo sa ating tutorial. At pakishare mo na rin para mas marami pa pong makaalam. Paano mga Lods, salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out.